Sa hirap ng buhay, sanay na akong magtapak. Nagdaan sa malalamig at matutulis na bato, malalagong halamang tinik, nagbabagang apoy at kalsadang lubak-lubak. Puno na ng paltos at ako'y sugat-sugat. Natutong di umatungal, huwag humikbi, bawal umiyak. Ngunit dumating ka't nagsilbing sapin sa kalyeng malakas ang topak. Dumating ka sa panahong di ko inaasahan. Parang segment ni Korina at ako ang pobreng batang nabiyayaan. Sa una'y di makapaniwala, parang nananaginip, parang naalimpungatan. Ngunit tunay pala, hindi namamalikmata lamang, ako'y pinagpala, ako'y ginantimpalaan. Kapiling ka pa rin paglipas ng panahon. Hindi ko sukat akalain pero di na biro ang tatlong taon. Di na biro ang mga tinahak at sa iba't ibang lugar na naparoon. Sa masalimuot na mundo, ikaw ang nagbigay inspirasyon. Kaya't nanatiling matibay mula noon hanggang ngayon. Nariyan ka pa rin sa bawat paglakad ko't pagsulong. Kaya ngayon, pakinggan ang aking pagbulong ng mga letra ng pasasalamat sa pag-akay mo't pagtulong. Ikaw ang kaibigang maaasahan ko sa bawat paggulong ng problema. Sana'y nandito ka. Kamay mo'y mahawakan at yakap mo'y madama. Tayo ang pares ng tsinelas, ikaw ang kanan, ako naman ang kaliwa. Hindi maaaring ika'y mawalay, walang layunin pag nag-iisa, walang silbi pag ika'y wala. Kaya ang laging panalangin, sana'y hindi ka mawala. Samahan mo ako sa bawat mukha at kabanata ng buhay, maganda o pangit, mabuti man o masama. Magkayakap, magkaakbay, magkahawak ang kamay hanggang sa ating pagtanda. Ikaw lang ang nais kong makapiling hanggang maging uugod-ugod. Tayo ang pares ng tsinelas. Hanggang sa malagot, hanggang sa mapudpod.